Imbes na makapasok na sa unang araw ng pasukan ngayong taon, si Atina, sa Western Pangasinan District Hospital muna pansamantalang matatagpuan. Nagpositibo kasi siya sa dengue higit isang linggo na ang nakakalipas at hanggang ngayon, mababa pa rin ang kanyang platelet count.
Bumalik po kami, ma'am. Mainit pa rin siya. Tapos, pinakuha niya yung CBC at saka urine sample doon sa GDA. Yun po. Pagkatapos po, ma'am, bumalik kami doon kay Dr. Ranches. And then, yun.
Sabi po niya?
Positive po na i-confine na lang po.
Ganito rin ang sinapit ni Lisa, 13 taong gulang, na nasa ospital din dahil sa dengue.
Masakit po yung tiyan ko, Doktor.
Hindi pa raw ho pwede makalabas kasi mababa pa raw yung platelet ng ano.
Bukod sa pagtaas babang lagnat, sumasakit din ang tiyan at buong katawan ng dalawang pasyente. Mula Enero hanggang Hulyo ngayong taon, aabot na sa 129 ang bilang ng mga pasyenteng na-admit dahil sa dengue sa naturang ospital. Katunayan, nagdagdag na rin ang ospital ng mga ward para sa mga dengue patients.
Ano po talaga yun, for dengue patient lang po, yung room 205 namin, nakatalaga for dengue patient. Pero ngayon po, dahil maraming cases, bali nagdagdag po kami ng kwarto para sa dengue.
Nananatili namang handa ang dengue fast lane sa mga pagamutan upang agarang mabigyan ng medikasyon ang mga pasyente. Tiniyak din ng Western Pangasinan District Hospital na mayroong sapat na mga IV fluids para sa mga pasyente.
Mga dumadating po na mga pasyente na nagpapakita ng paglagnat ng 3, 4 na araw o 5 araw, ay kailangan po sila kaagad ay masuri sa mga sakit nga po ng dengue at saka leptospirosis kasi nga po nagpapakita nga po ang mga sintomas na to parang influenza-like.
Samantala, pumalo na sa mahigit 1,000 ang naitalang kaso ng dengue sa buong probinsya. Patuloy naman ang panawagan ng Provincial Health Office na makipagtulungan ang komunidad para sa paglilinis ng paligid na posibleng pinamumugaran ng mga lamok. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.